Magandang araw. Ako si Mar J. Renegado at sa araw na ito, ating tatalakayin ang papel ng wikang Bisaya sa aming komunidad. Mula sa kasaysayan, kasalukuyang gamit, hanggang sa kahalagahan nito sa ating pagkakilanlan bilang mga Pilipino. Ang pangunahing wika sa aming komunidad ay Bisaya. Kasama rin dito ang iba't ibang variety gaya ng Boholano, Dabawenyo, Ilonggo, influence ng Bisaya depende sa lugar at nakakahalubilo ng mga tao. Karaniwang Cebuano Bisaya ang ginagamit sa araw-araw na komunikasyon sa bahay, palengke at sa simbahan. Ngunit sa kabataan, napapansin ang paghalo ng Pilipino at Ingles dahil sa edukasyon, social media at modernong media. Dahil dito, may pagbabago sa paggamit ng wika. Ang mga nakakatanda ay mas purong Bisaya, samantalang ang mga kabataan ay mas sanay sa halo-halong wika o tinatawag na code switching. Ang wika ay may malalim na kasaysayan. Ang Bisaya ay bahagi ng Malayo-Polynesian language family na umunlad bago pa man dumating ang Espanyol. Noong panahon ng Espanyol, nakapasok ang mga salitang Kastila gaya ng mesa, silya, at kutsara. Noong panahon ng Amerikano, pumasok naman ang Ingles, kaya't may halong school, teacher, hospital, at sa araw-araw na pananalita. Sa kasalukuyan, patuloy itong umunlad at nakakaapektuhan ng mass media, teknolohiya at pakikisalamuha sa iba't ibang rehiyon. Ang Bisaya ay hindi lamang medium ng komunikasyon, kundi salamin ng kultura at pagkatao ng mga tao sa komunidad. Sa pamamagitan ng paggamit ng sariling wika, naipapasa ang mga kaugalian, alamat, kanta at kasabihan mula sa isang henerasyon patungo sa kasunod. Nagbibigay ito ng pagkakaisa at pagmamalaki na kahit iba-iba ang rehiyon, dala-dala pa rin ang marka ng pagiging Bisaya. Sa aking pananaw naman ay mahalaga ang pagpepreserba ng wikang Bisaya, lalo na ngayong malakas ang impluwensya ng Pilipino at English. Ang paggamit ng sariling wika ay nagpapatibay sa ating pagpapakilanlan bilang Pilipino at Bisaya. Sa huli, ang wika ay hindi lamang salita, ito ay buhay, kultura at pagkatao. Ang Bisaya ay patunay na ang ating pagkakilanlan bilang mga Pilipino ay mas nagiging makulay sa yaman ng ating mga wika, kaya't atin itong ipagmamalaki at panatilihing buhay. At yun lang po at maraming salamat. Sana meron kayong natutunan sa ating pagtatalakay ngayong umaga. At yun lang po.